Good morning, mga idol. Ito ngayon ang ilog po ng Jones, mga idol, at gumanda na po ngayon, mga idol, itong ilog at mula nung bumagyo po, mga idol. Ayan po, napakalinis na po ngayon ang ilog, mga idol. At ito pong gilid tong, mga idol, sa gilid po ng ilog. At nilagyan po nila ng riprap para hindi po matibag po ang mga lupa dito sa gilid ng ilog, mga idol. Ito po yung ilog, mga idol. Napakalinis ngayon, mga idol, mula nung bumagyo, mga idol. At ngayong umaga, mga idol, tayo kukuha ng S1 at ibibiyahe natin ng sa may Santiago City. Napakaganda ngayon ang ilog, napakalinis at ang lakas po ng agos ngayong umagang to. Ito po ang ilog, mga idol. Ayan po yung gilid po, mga idol. Ayan po. At dati po kumukuha tayo ng buhangin dito at itong ilog po ay napakapangit po. Ngayon oh, halos patag na po ang gilid po, mga idol. Ayan po. Ayan po yung ilog. Ang ganda na po ng agos, ang lakas. At ako po'y naligo dito sa ilog, mga idol, at sobrang lamig, mga idol. Maraming maraming salamat sa pag-subscribe po ng aking YouTube channel and thank you and God bless us all. Salamat po.